Maluluto itong itlog na to, saka lalagyan ko ng mantika kasi ang init dito sa San Carlos, Pangasinan, umaabot ng 42 o 43 degrees, mga idol. Kaya yung mga nagpo-post, susubukan ko rin na magluluto dito sa isang maliit na palayok kung maluluto itong itlog, mga idol. Bali ngayon, mga idol, lalagyan ko muna ng mantika. Ayan, ay, nahulog. Ayan, lalagyan ko ng mantika. Ayan, idol. Subukan natin kung maluluto yung itlog, mga idol. Sobrang init dito sa San Carlos, Pangasinan. Subukan natin kung maluluto. Yan, mga idol, subukan natin kung maluluto yung itlog. Yan. Siguro mga 3 minutes o 5 minutes. Mga idol. Natin mga 5 minutes, mga idol, babalikan natin. Mga idol, binalikan ko mga 5 minutes, mga idol. Tignan nyo, mga idol. Itlog na luto na. Grabe ang init dito sa Pangasinan. Ang init ngayon, mga idol, nasa 43 degrees, mga idol. Tignan nyo, mga idol, oh. Lutong-luto na yung itlog, mga idol. 5 minutes lang yan, idol. Babaliktaran natin. Nako, makikita nyo, mga idol, ang itlog naluto sa palayok. You know? Oh, makikita nyo, mga idol, oh. Totoo yan. Yan, tingnan nyo, idol. Grabe ang init dito sa San Carlos, Pangasinan, mga idol. Ang init, grabe. Itong nilagay ko na itlog, sabi ko babalikan ko ang 5 minutes. Ngayon, binalikan ko 5 minutes. Tingnan nyo, luto na, mga idol. Baliktarin natin, mga idol. Yan. Yan, mga idol, oh, lutong-luto, mga idol. Yan. Grabe, shout out po kay lahat, mga idol. Totoo pala yung mga pinupost nila sa mga Facebook. Pag nagsalang ka dito sa maliit na palayok, ilagay mo sa araw, mga idol, talagang maluluto yung itlog, mga idol. Huh, init!